<clears throat> Hello po, hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Paos pa rin ang boses natin. Hindi pa rin masyadong lumalabas ang boses natin. Okay? Pero pagtiyagaan lang muna natin dito. Okay. Sandali lang. Pasok na po kayo, pasok. Tingnan natin kung may pumasok ba dyan. Maghintay-hintay lang tayo ng around lima. Pag may lima nang pumasok dyan, simulaan na natin ang live streaming natin. Okay? Pagsimulaan natin ang live streaming natin pag makaabot na tayo ng limang viewers dyan. Okay, pasok na po kayo, pasok. Parang delayed na tayo masyado ngayon. Okay? Wow! Alas 9 pasado na dito sa amin. So, alas 8 pasado pa dyan sa atin. Anyway, maaga pa yan, di ba, mga kapatid ko? Alright. So, magsimula tayo sa live streaming natin kahit paos pa tayo ngayon. Hindi pa maganda ang boses natin. Pero mag-live pa rin tayo kasi may mga magandang issue na dapat natin talakayin, mga kapatid ko. Okay? Hindi pa yata tayo nakaabot ng lima. Hindi ko rin makikita kung nakaabot na tayo ng lima. Pero kung mayroong mag-message dyan na five na tayo, oh, okay, simula tayo kaagad. Right. <clears throat> Grabe ang lalamunan ko ngayon, ha? Nag-inflammation ang lalamunan ko, nag-inflame siya. Kaya mahina lang ang salita natin, ha. Dahan-dahan lang tayo magsalita dito, okay? Right, so nakaabot na ba tayo ng lima? Hindi ko kasi makita dito. Sino makakita dyan? Mag-yes na lang kayo kung nakaabot na tayo ng lima or mag-no na lang kayo kung wala pa. Okay. Sige na nga. Nakaabot na po ba tayo ng lima dyan? Walang sumasagot sa akin. <laughs> Nakaabot na sana na tayo ng lima kung magsabi na kayo, kay magsimula na tayo. Okay.
Wala pa, wala pang nagsalita. Wala pang nagsabi na lima na or hindi pa. Did we have already five viewers? Pag makaabot tayo ng five, magsimula na tayo. Nakaabot na ba tayo ng five? Hindi ko kasi makita dito, mga kapatid. I cannot see it here. So I asked you if we reach five already or not. Yes or no. Send your message, please, so we can start now. Sigurado abot na tayo ng lima, no? Walang mag-reply sa akin. Sige lang, walang tao sa payag. Walang tao sa payag ni Undoy. <laughs> Okay. Mga kapatid ko, magandang gabi. Ito po si Filkor Ellen, live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito sa channel na ito. Okay? So, kaabot na tayo ng anim. Alright. So, mayroong anim diyan. Wala pang nag-like-like kahit isa. Mag-like naman kayo pagpasok ninyo. Sige, diretso na lang kayong mag-like po dyan. Like na po kayo. Now, kahit late na tayo ngayon, nag-live pa tayo kasi mayroon akong nakitang issue na magandang pag-usap-usapan natin dito. Okay. <clears throat> Nandito pa rin tayo sa flood control project scandal investigation, mga kapatid ko, ha. Salamat naman, mayroon ng isang nag-like. <laughs> Dagdagan naman po ninyo dyan. Okay. So, yung flood control issue, mga kapatid ko, ay mayroong issue dyan na tumanggap din di umano si BBM ng 20 million galing sa mga contractor. Ano kagaano katotoo yan? Ay posibleng ganyan kasi wala namang hindi tumanggap sa mga nasa gobyerno ngayon. Di ba? Correct me if I'm wrong, pero wala akong narinig na walang tumatanggap ng pera na galing sa na nakaupo sa gobyerno. Lahat yan ay alam ko, marami, karamihan tumanggap talaga. Oo, tumanggap sila. Kaya hindi na bago sa atin yung sabihin 20 million daw di umano ang tinanggap ni BBM galing sa contractor. How true is that? I do not know.
So, yun ang nakikita natin, mga kapatid ko. Alam na natin na imposible naman na ang Pangulo ay hindi tumanggap ngayon. Ngayon na administration, ang corruption kasi ay simula sa taas hanggang pababa. Kaya imposibleng wala silang kahati dyan. Naghahanap yung babae dyan sa palasyo ng makadeliver ng bags dyan sa kanya. Oh, yan na. Mga deliveries dyan. Di ba, mga kapatid ko? Mag-comment naman kayo dyan. Hindi naman ako ra nagsalita dito, ha. Mag-comment-comment naman tayo dyan. Okay? So mag-like din kayo kasi isa lang pala ang nakapag-like. Oh my God. It's the only son of our Lord ang nag-like dyan. Sino kaya yan? <laughs> Sige nga, mga kapatid ko, mag-like na kayo dyan. Dagdagan naman ninyo ang like dyan. Okay. So, may ugong-ugong sa Kongreso na papalitan daw si Speaker Romualdez. Hindi natin higit akalahin na mangyari yan kasi powerful yan si Romualdez sa Kongreso. Pero kung mangyari man, eh, wala tayong magagawa. Mas maganda, di ba? Mayroong isang si Kiko Barzaga dyan na batang congressman. Hindi yan siya party list congressman, ha? Congressman talaga siya ng, saan ba yun siya? Pangasinan ba yun siya? Hindi ko masyadong nakuha. Oh, ang galing niya, ha? Talagang nagsabi siya na kung mayroong mang dapat imbestigahan dyan, si Martin Romualdez ay dapat isali sa investigation sa corruption sa flood control. Yun ang sabi niya. Oh my God, napakatapang nitong batang ito. Itong batang ito ay anak ito sa dating congressman din na si Barzaga. Hindi ko, nakalimutan ko yung pangalan niya. Itong tatay niya ay kasamahan nila ni Martin, ay Rodante Marcoleta, the Defensor, at saka ni Boying Remulla sa investigation sa ABS-CBN, mga kapatid ko. Okay? So, yun ang nakikita natin. Nandito si Rini Garban. Hello po, good evening. Welcome to our live. Our newest hero, si Kong Barzaga, ma'am. Yeah, that's right. Very good. Oh, you're coming in. Yun siya ang magiging batang hero natin. Mga neophyte congressman yan siya, ha? Pero bilib ako sa tapang niya at pag sumasagot siya sa media, straightforward siyang sumasagot. Walang pakimi-kimi.
I love this boy. Bata pang bata, 1998 yata itong batang ito. So, around 27 years old, 28. Yeah. So, very young. Young but strong and brave, mga kapatid. Okay? Thank you, Mr. Rene Garban. Alright, so mag-like naman kayo dyan. Like, like naman. Isa pa lang ang nag-like sa atin. Saan na bang iba? Something you always <laughs> lost. I never lost anything. Alright, so mga kababayan ko, magtanong-tanong naman kayo dyan, ha? Alright. So yun lang ang pag-usapan natin, yung batang hero natin, si Kiko Barzaga. Tapos, malaki ang issue sa Senado or sa Kongreso patungkol dito sa kay Price Villanueva ba yan? Or basta yung engineer, district engineer na tumatanggap ay nag-deliver ng pera, tumatanggap ng pera at magkasino ng pinaka-milyon-milyon ang ipanalo nila sa kasino. Yan ang engineer natin. So, bakit nagiging controversial issue ito? Kasi ayaw niyang bumalik sa Senado kasi mayroon daw dalawang congressman na kasama na takot siya pag bumalik siya dito. Abay, abay, kung takot siya sa Senado bumalik din, nandoon na siya inilagay sa Regional Trial Court sa Pasay City. O di, mas maganda, <laughs> doon siya ikulong. Kasi na-contempt siya, mga kapatid, kasi grabe talaga siya pag magsinungaling. Contempt siya kahapon, tapos na-contempt siya kay Marcoleta, tapos pinatawag siya sa Kongreso. Nagpa-arte-arte siya, pero ang dami palang perang ninakaw din nila. Biro mo, ang dami siyang mahaling sakyanan, lima yata. Wow! Saan nanggaling ang pambili niya? Isang engineer ka lang sa gobyerno. Yan ang nakita natin, mga kapatid. Sa ibang bansa, <clears throat> pag government employees ka, hindi ka talaga mag-arogante. <clears throat> Kasi pag magpakita ka ng arrogant sa mga luxurious things mo, arogante ka sa pera mo, i-lifestyle, subject to lifestyle check ka. Kasi magdududa sila nga nagnakaw ka sa kaban ng bayan. Ganun yan sila. <coughs> Sa ibang bansa yan. Pero sa atin, ang nasa gobyerno, ang <coughs> grabing mag-flex sa social media sa mga propiedad nila. Di ba makakatuwa, mga kapatid? <clears throat> Okay. So mga kapatid ko, yun ang nakikita natin dito, mga kapatid ko, na <clears throat> sobra talaga ang ginagawa nila dyan sa Kongreso. So, dito tayo sa South Korean President, mga kapatid ko. Dito tayo sa South Korean President na nag-refuse to release the budget for loan sa Pilipino. Oh, hindi niya binigay ang loan sa Philippines dahil takot sila ma-prone to corruption ang pera nila. Tapos, i-deny ito sa social media, sa mainstream media, dinideny nila yan. Sabi pa ng Philstar, we stop the funding of the project from South Korea. Stop daw nila. Hindi po yan totoo. At saka dito naman sa Politicos, <clears throat> sabi nila, "Goodbye South Korea, hello to France." Now, gawin pa naman nilang, ginagawa pa nilang sinungaling ang nag-declare na hindi magpapahiram. Ginawa nila sinungaling. Hindi yan katulad natin ang mga Korean people. Iba talaga sila. Hindi yan sila mga sinungaling. Kunting issue lang ay magre-resign na ang mga opisyalis ng sa ibang bansa, mga kapatid ko. Hindi natin katulad sa Pilipino na kahit alam na buking na, sinungaling pa rin sa ngalan ng salapi. Di ba, mga kapatid ko? Kaya yun ang nakikita natin, mga kapatid. <clears throat> Mga kapatid ko, mahirapan tayo magpatuloy sa pagsalita kasi sumasakit na naman ang lalamunan ko. Mamahinga lang ako ng maaga ngayon. Magbabalik ako sa inyo bukas ng umaga. Bukas na naman tayo po. Okay? Kasi grabe ang sakit sa lalamunan ko. Parang ang ubot sipon ko ay hindi pa nawala. Okay? So, maraming salamat po sa inyong pagdating dito. Magbabalik lang ako bukas na lang po. Maraming salamat. Bye-bye. God bless you. Have a blessed evening, everyone.